Mapagpalang araw, kaibigan. <clears throat> Gagawa po ako ng magpipiga ng lemon. Meron po ako dito, ayan. Ito, bukas nito. Ayan. Pipigayin ko, lalagay ko dito. Siya pong iniinom namin, lemon with water. <laughs> Ganito po, para, oh. Dahil wala kaming squeezer, ito mano-mano. Pero dahan-dahan kasi matulis doon, makasugat. Kasi yan, para lang oh, yung, yan. Oh, kita nyo, kumakatas. Oh. Para yung palbits, tatandaan nyo po, ano, kung bibili kayo ng lemon, kung bibili kayo, mas maganda po yung medyo malambot na. Bakit malambot? Makatas. Ito exercise pa, oh. Itotodo mo lang. Kita nyo po, no? Oh. Yung palbits. Kukunin nyo rin po yung palbits kasi yon, eh, kailangan din yun eh. Ganyan, no? Ito, meron akong maliit na kutsilyo rito. Baby, may nanay, may baby. Yan. Gaganyanin nyo po, ayan, no? Oh, tapos, baliktad mo na naman. Yan. Meron lumalabas. Yan. Kailangan pigang-piga. Malakas yung ituturo ninyo ay inlalaki para siyang magpiga. Ito. Ano po? Ganun lang kasimple. O, ito kayo. Nahatiin natin sa dalawa ito. Kaya sinasabi ko po sa inyo, bibili kayo yung medyo malambot na. Bukod sa mura na yon, marami pang katas. No? O kaya ito gagamitin nyo naman, maliit. Basta gano'n, no? Kasi walang squeezer, ano? Kung mayroong squeezer, okay yun. Ngayon, pag gumagamit kayo ng ganito, dahil merong matulis, eh, ingat lang ko kayo.
Oh. Ingat lang. Dahan-dahan, baka lumusot dito. Masugat naman kayo. So, yun, no? Ayun, pipigayin natin yan. Kailangan malakas yung piga nyo. Oh. Oh. Ibigay mo lahat. Tapos ibaligtad mo. Oh. Lahat ng ano, pwersa, ilagay mo. Oh, dito sa kabila. Oh, kita nyo, oh. Yung Palbits, yan. Oh. Kita nyo, meron pang kumakatas, oh. Oh. Yan. Napakadali lang po, ano. Tapos mamaya ilalagay sa tubig. Ibig sabihin, pag kada kain nyo, gusto mong uminom, meron kang nakagawa, nakarep lang. Tinapat ko yung ventilador. <laughs> Mainit eh. Ano po, tatandaan nyo po yan. Magandang araw sa inyo, kaibigan, ano? Tuturuan ko po kayo ng manual, mano-mano, ng pagpiga ng kalamansi. Eh, tawag dito, diskarte lang eh, oh. Kung gaganyanin nyo po, pwede naman. Kanya lang, kaya ko ginaganyan para hanggang sa loob. O, subukan natin, ha. O. Di ba mahina? Dapat squeeze mo na dito, oh. Kumbaga sa ano, inahalukay mo yung loob niya. Dito sa maliit na kutsilyo. Oh. Huwag kayong bibili yung mga bago, yung mga makakapal pambalat pakiramdam ninyo, hindi malambot. Bukod sa mahal na yon, wala pang masyado may bibigay na ano yon, na sabaw. Oh. Na ano na natin, ano, nadali na natin ito. Oh. O, kita nyo po. Oh.
No? <laughs> Tapos o kaya dito naman, o ayan. O. Ibigay mo yung lahat ng lakas mo. Kaya dalawin yung ganyan, yan. Dalawang daliri. O, o, o. Baka nakasexy ka. Yan. So, isa na lang. Ano po? Mano-mano, pagpiga ng lemon. Ilalagay nyo po ngayon sa tubig ninyo ito, sa isang may kasamang tubig. Kada kain kayo kung gusto nyo gumamit ng lemon with water. Ayun, meron. Ano? Kung may blender kayo, hindi ko alam kung pwede sa blender ito. Oh. Todo nyo po yung lakas nyo, ibigay nyo. Na-exercise pa yung kamay ninyo sa pagpiga. Kasi totodo mo yung ano eh, yung pagganyan. Oh. Ikot-ikot mo siya. Yan ang tawag nilang diskarte lang. Parang yung pagtatanim ng halaman, puro simento dito sa Manila, sa Tondo. Nagtatanim sila sa mga paso, sa mga plastic container, sa mga lata. Oh. Sabihin, talagang pigang-piga siya, kaibigan. Sana meron po kayo napupulot na aral, ano? Hindi naman ako teacher. Ano po? Hindi ako teacher. Pero, pagtiyagaan nyo lang. Ayun, kung may pera kayo, di bumili kayo ng squeezer. Yung ginaganyan ba?
Tapos, kaya kung wala kang pambili eh. Kaya ito naman ang binigay na karunungan ng Diyos. Kaya salamat sa Diyos. Siya nagbibigay ng dunong. Oh, ito. Oh, kita nyo. Oh. Ikot-ikot yung ganyan, oh. Napakadali. Oh. Iligis-ligis nyo lang ganyan, oh. Oh. Hanggang sa lumalabas pa yung katas, yung palbits, napipiga ng uso, napipitpit, eh, oh. Oh, kita nyo? Oh. Yan. Ah, wala na talaga. <laughs> So, nakadali po tayo. 2.5. Ano, ang napiga natin sa pigahan, ano? Baby kutsilyo, nanay na kutsilyo. Ito na, piga na. Oh. Ito naman yung lemon. So, basura na ito. Ilagay nyo naman sa proper basura. Basura. Huwag yung basura na nga, babasurahin nyo pa. Huwag naman. Okay ba, kaibigan? Okay ba? Siyempre, okay. Oh. <laughs> Kukunin ko po yung lalagyan ko, ha. Para makita nyo na may tubig pa siya. May tubig. <laughs> Kukunin natin. Ito po, 2.5 liter. Dito ko po siya ilalagay ngayon yung 2.5 lemon sa 2.5. Ayan o. 2.5 liter na tubig. Ito po.
Yan. Eh, kung ayaw nyo makasama yung mga buto, di alisin nyo na muna. Kaya kumuha ko ng kutsara. Ayan, no? Ayan ang buto. Wala naman pong problema makasama yung buto, ano? Yung balat, depende. Kung gusto nyo po kasama yung balat dito sa tubig, isama nyo. Pero mapait kasi yan eh. Wala na. Oh. Ayun. Babalawan natin to. Sayang. Yung nakano, maasim pa yun. Yan. Kulang sa ano ito. Ganito kanina yun, no? Nasa kalahati nito. Yun. Nadali. Tapos, takpan mo na. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Buge, buge. Shake, shake, shake. Ayan. <laughs> Nagkaroon pa siya ng background. So, meron na po akong water with lemon. So, yung mga buto, balik natin dito sa pinanggalingan para sa proper disposal sa basura. Yan. Kung gusto nyo magtanim yung buto, itanim nyo. Madali naman po yun eh. Alam nyo naman ang mga buto ng prutas, madali na naitatanim. So, ganito lang po kasimple, ano? Yung Lemon with water. Anytime, pagka kumain ka, umaga, tanghali, sa gabi, o kung gusto mo lang gawin ng parang juice, pwede naman kung meron po kayong tea, cha. Ano nyo muna yung cha nyo sa mainit na tubig. Konti tubig lang na mainit. Yung cha, then pagka naglasa na siya, naglasa na yung cha, mga ilang minuto, babad nyo, ano? Tapos, alisin nyo na yung cha, lagyan nyo nito. Tea with lemon. Di ba napakagaling? Ito po yung ano, tinuro ng Panginoon Diyos. Diyos po ang nagtuturo niyan. Kahit na yung isang tao, nagkaroon siya ng talinong ganyan. Pero ang totoo nun, Diyos pa rin. Kasi Diyos naman talaga <laughs> nagbibigay ng karunungan. Ako, appreciate ko po yun. Lahat ng meron ng isang tao, kahit siya ay masama, kahit hindi siya masama, matanda, bata, kung ano man ang itsura, lahi, Diyos pa rin ang nagbibigay sa kanya. Tandaan niyo po yan. Ang Panginoon Diyos ang nagbibigay. Wala tayong parte dyan. Kaya wag niyo pong pwedeng ipagyabang yan na nag-aaral ako sa ganitong universidad, nagpakadalubhasa ako sa abroad. Kayabangan lang yon. Diyos ang nanggagaling ang talino ng tao. So, tatandahan niyo po, ito. Ngayon, ilalagay ko muna sa ref yan para kumapit ng husto sa tubig yung lemon. At saka ko gagamitin. Hindi ko antimano gagamitin. Hindi po. Hindi ganon. Mga isang araw, yan. Nagmix na gusto yon, yung tubig at lemon. Bagamat dito, pag ginanyan mo, nagmimix, pero iba pa rin yung isang araw nakakalipas. Kumbaga, sabi nga nila, habang tumatagal, lalong sumasarap. Di po ba? Sa mga inuming halak. Oh. <laughs> Oh, by the way, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus in Christ Alone, Brother Manny Bautista. Ano po? Ayan pa, minsan pa nakagawa na naman po tayo ng water, lemon, water with lemon sa lalagyan na 2.5 liter na ginamit ko po yung lemon, dalawat kalahati. Kasi po yung kalahati ginamit ni Sister Baby. Ano po, kaibigan, like and share. Sana po meron kayo natutunan, ano? Kayong nasharean, i-share nyo rin sa iba. Malay ninyo, yung diskarte ko ba? Diskarte yun eh.
Ano? Diskarte. Parang yung napanood ko sa telebisyon kagabi, diskarte ang titulo. Kanya lang, patay na yung bida si Rudy Fernandez. Oh, saka si Johnny Gamboa, yung matanda sa... Eh, matanda. Saka yung sexy star nung araw, si Aramina. Diskarte. Kasi nakadiskarte sila. Paano sila? Sige, hindi ko na promote kasi hindi naman ako kikita ron eh. Kumbaga diskarte. Yun ang title. Ay, ba't ko ba nasabi yung title? <laughs> Nadalas ang dila ko. <laughs> Yun ay sarili kong, ayan na naman. Mga pamamarhan, diskarte ang tawag ko dyan. Kaya ng aking paglalaba, diskarte ang aking technique. <laughs> O sige, by the way, ano? God bless us all po, ano? Lagi po kayong manalangin. Wala na pong iba. Wala nang lalakas pa kundi yung panalangin. Amen? Amen. God bless us all. Bye-bye.